So ayan mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan, and Happy New Year sa ating lahat mga idol kasi bagong taon, bagong taon na mamayang gabi <laughs> mga idol. Ayan, bali mamamana tayo. Panghanda natin sa bagong taon. Bali mamana kami ni Idol G P Amboy Vlog. Ayan, sama kami ni G P Amboy Vlog mamana ngayon. Uh, dumayo kami dito sa may Ando Island mga idol. Bali, ayan yung Ando Island. Bali ngayon mga idol, isa lang yung <laughs> camera na dala namin. Itong camera, camera lang ni Idol G P Amboy Vlog. Parehas kami gagamit nito mga idol. Bali, mamaya, gagamit tayo nito kahit makabidyo lang tayo ng uh, ilang piraso mga idol. Kasi yung gagamit talaga nito si Idol G P, si Idol, si Idol G P. Pero uh, hiram tayo mamaya sa kanya pag nakaano tayo para may pang ano naman tayo, may adventure tayo uh, sa ilalim mamaya. So ayun mga idol, bali, antabay na lang tayo kung ano yung <laughs> mahuli natin. Sana makabidyo tayo kahit tatlo o ilang piraso lang yung mabidyo natin para may maisama natin. Sa Catch and Cook tayo ngayon mga idol. Sana makahuli tayo ng magandang klaseng isda, yung panghanda natin sa bagong taon. So tara mga idol, excited na kami ni Idol G P. <laughs> At ang init pa naman. So let's go!
Thank you, Lord. Lupak. Mga lupak. Mga lupak nila. Salamat. Thank you. Karagdag din tayo.
Thank you, Lord. Tamaan din natin. Ayos at nakadagdag na tayo mga idol. Napakadalang ng panain. Ay, thank you, Lord. Salamat, nakadagdag din tayo ng ano, ng batog. Thank you, Lord.
Oh, thank you, Lord. Kapara din tayo ng Tugwisan, yung nasa Maral. Thank you, Lord.
Ayan mga idol. Na tayo mamaya.
A few moments later.
So ayun mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Bali dito na tayo sa bahay. <laughs> Grabe, tagal natin na pana. <laughs> Napalaban kami ni Idol G P sa malakas na agos. Salamat at nakahuli pa rin tayo kahit papano. Sobrang dalang din ng panayon mga idol. Bali ito nga pala yung mga nahuli natin. Ayos na rin to mga idol. Salamat, malaking blessing na rin ito. Makakapangulam na tayo sa bagong taon. Yan, bali, di tayo magbibinta ngayon mga idol. Kasi saktong pang ano lang, <laughs> pangulam. Salamat. Bali ito, hindi natin na ito nakuha ng video. Kasi timing na si Idol G P yung gumagamit ng kanyang camera. Ayan, malapit na mag isang kilo. Ito, may, meron, meron tayong samaral. Ito, iihaw natin to. Hindi kasi tayo nakapana ng mga surahan. Si Idol G P, nakapana siya ng mga pang-ihaw. Ayan. two point seven five. Bali yung iba. Ano natin, papamigay din natin sa kay nanay. Yon, kasi tagal ni nanay dun sa ano, sa Leyte. <laughs> Sabik na sabik na yan sa ano, sa sariwang isda. Ayun, salamat. So ayun mga idol, bali, antabay lang tayo mamaya. Bali, uh, lulutuin natin to.
Two hours later.
So ayan mga idol, yung ano natin, pangihaw natin. Bali minarinate namin ng ano, ng kalamansi para masarap mga idol. Tapos nilagyan natin ng yan ito, dahon ng tanglad. Yung tiyan ng isda para yan mabango, mabango kasi yung ano, yung dahon ng tanglad. Yan, bali tatlong piraso yung ihawin natin, bali yung iba. Yan, binigay na kay binigay natin doon kay kinananay. Bali, tabi lang tayo mga idol pag naano natin ay ihaw na, naluto. So ayan mga idol, Happy New Year po sa ating lahat. Ayan, maligayang bagong taon po. Ayan, sana lahat tayo ay yun, masaya. Ayan, nasa mabuting kalagayan. So ayan mga idol, bali, ito nga pala yung ating simpleng handaan mga idol. Bali, naluto na yung ano natin, yung inihaw nating isda. So ayan. Ito na yung ating inihaw na isda. Tapos may ano kami, may yun salad, tapos may mga kakanin. Siyempre hindi nawawala yung spaghetti natin. Tapos may menudo at saka yung ano, yung <laughs> pamahiin natin ng mga bilog na <laughs> prutas. So ayun mga idol, bali ito pa, may ano pa, nag-ano pa sila ng <laughs> yun, cake. So ayun mga idol, bali tapos dahil tayo, tapos naman tayo mag, ano, magpasalamat sa ating mahal na Panginoon sa blessing na natanggap natin. At syempre maraming salamat po kay kay Ma'am Mary Fuentes po na yun, nag, ano sa atin, nagbigay sa atin, hindi lang sa panghanda natin kundi sa pati yung camera natin, yung bagong camera natin na padating na kasi in-order na natin, hintayin na lang natin mag, uh, dumating yung in-order natin na bagong camera. Yun, thank you. At meron na tayong magagamit. Salamat kay Ma'am Mary Fuentes. Ayan, at nakabili pa tayo ng isang sakong bigas mga idol. Malaking tulong po talaga. Salamat. Salamat po ma'am. Napakalaking uh, tulong po, po para sa pamilya ko. Yun, kasi napakahirap ngayon ng buhay ng mga mangingisda pag buwan ng amihan. Kaya yun, bumili na ako ng isang sakong bigas para yung pangulam na lang yung uh, hanapin natin. So ayun mga idol, bali, samahan nyo kami mga idol. And Happy New Year po sa iyo Ma'am Mary Fuentes.
Happy New Year!
Maraming salamat. Happy New Year po sa atin lahat mga idol. Siyempre yung paborito natin dito ay yung inihaw na isda. Yan din ang paborito ng mga anak ko, yung inihaw na isda. Kaya yun ang request nila, ihawin yung isda. Tapos yung sausawan natin mga idol ay ano lang yan, uh, toyo at saka kalamansi. Yun.
Salamat at nakano din tayo, nakadilensya rin tayo kanina pamamana ng ano, pang-ihaw natin.
Hmm. Kasi.
So ayan mga idol, unang subo para po sa inyo. Magkakamay na tayo. Sarap magkamay. Yun yung paborito talaga ng mga bata po mga idol, yung inihaw. Lalo
Gutay tanda.
basta, kuwan na ano.
Sabi ko niya kananay.
Mm.
Alis ako sana. Yun. Hmm. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating video. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Happy New Year po sa ating lahat. At syempre mga idol, hindi mawawala yung shoutout natin. May shoutout tayo sa hulihan ng ating video. Bilang pagpapasalamat po sa lahat ng mga viewers natin at sa mga subscribers natin, yung mga masugid natin taga-subaybay. Salamat sa <clears throat> hindi nyo pagsasawa. Pasensya na kayo kung medyo madalang tayo mag-upload. Minsan tatagalan talaga tayo mag-upload. Lalo na ngayong amihan. Pa-timing-timing lang tayo sa pamamana. So ayan mga idol, isang maligayang bagong taon po sa ating lahat. Happy Happy New Year po sa lahat ng ating mga viewers and mga subscribers pa natin. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa ating munting channel. Bali, mag-shoutout na po tayo mga idol. Yan, seryoso yung baby ko. <laughs> Kagigising lang kasi. Shoutout po kay Janil T V ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay.
Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout sa Di Sanusi family ng Caluya Antique. Shoutout kay Ryan Tyson, ayan, at siya, uh, sa Tyson family. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Niflid Gagliardi ng Cebu City. Shoutout kay Bong Disulok, Ilby Albento, Laika Lopez, La Army Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Rodel Disulok, Rocky Disulok, ayan ng Babatngon Leyte. Shoutout sa lahat ng mga taga-barangay Kanaga, especially sa Bertos family. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout kay Edgar, Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa Barangay Kanaway. Shoutout kay Joel Kaibog. Ayan. At shoutout din kay Mark Kevin Apabli dyan sa Barangay Dapdap. Ayan, shoutout sa iyo, boss. Shoutout kay Donald Handugan ng Bohol. Shoutout kay Erlinda Erlinda Misola. Ayan, at shoutout din kay Chad Gal ng Locsoon ng Borongan City. Shoutout kay Danny Hipolio. Shoutout kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Elmer Marcon and Andon Family ng Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Armando Sauberdes ng Dipaculao, Aurora. Shoutout kay John Peregrina, ayan, at sa Tropang V I P. Shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa suporta. Shoutout sa Altar and Bunga Family dyan sa El Llorente, Eastern Samar. Shoutout kay Robert Rama. Shoutout kay Ariel Abis. Shoutout kay Mark Jones Porlares at sa Porlares Family dyan sa San Mateo, Rizal. Shoutout kay Ryan Akotayan. Shoutout kay ano be?
Ang bang suot.
Ah, naibang. Sige la, okay na tatay. <laughs> Naibang na yung ano, shirt. Shoutout kay Mark um, Colindon. Shout out kay Darwin uh, Gadje. Shoutout kay Boss Roy. Shoutout kay Jose Celio Bernabi ng Semirara ng Caluya Antique. Shoutout kay Jason uh, Salgado. Shoutout kay Arnold Medelio. Shoutout kay Edwin uh, Kapispisan. Shoutout kay Cesar Abling ng uh, Sipocot Camarines Sur. Shoutout kay Abner Gilaw ng Luzon Region two. Shoutout kay Noel Rapada. Rapada Burata, ayan, ng Libuton, ng Barangay Libuton, Borongan City. Shoutout kay Ri ng Bayawan City. Yan, shoutout sa iyo, idol. So ayan mga idol, bali shoutout din natin yung ating mga yan may mga kapwa na may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Una-una. Una, shoutout kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ayan, shoutout sa iyo, ma'am. Maraming salamat po sa kabutihang loob na ipinamamalas niyo po sa akin. Maraming salamat sa binigay mong tulong. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob mo. Yan, Happy New Year po sa, sa iyo at sa buong family mo.
At shoutout na rin mga idol sa dalawa kong kapatid, may Star T V Vlog and kasi si George T V. Shoutout din sa tatlong magkapatid na sina Idol Rapis for Fishing, Renan Fishing Adventure, Ri at Rialin Idria. Shoutout sa inyong lahat at sa family nyo. Shoutout din kay Idol C Badong Vlog. Shoutout sa iyo Idol at sa family mo. Shoutout din kay Kasalom T V. Ayan, shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout kay Arman Longhair T V. Shoutout kay Idol Bicol Ako Vlog. Shoutout kay Kalutlut Channel. Shout, shoutout kay John's Fishing T V. Shoutout kay Island God T V. Shoutout kay Jasper T V. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Shoutout kay G C Adventure. Shoutout kay Malakig Tribes Hunter. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay Cowboy Adventure. Shoutout kay Kuya North T V. Shoutout kay Kuya ay, kay Manoy Neil Vlog. Shoutout sa iyo Manoy. Shoutout kay Banayad Vlog P H. Shoutout kay Uncle Sammy T V. Shoutout kay Tans Vlog. Shoutout kay uh, ayan, Tans Vlog ng uh, Madila Quirino. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan. Shoutout kay Jade Style T V. Shoutout kay Albert De Jesus. Shoutout kay Jologs Mix Vlog. Shoutout kay Father and Son Fishing T V. Shoutout kay Kabugsay T V. Shoutout kay Rudy Driver T V. Shoutout kay John Dale Mix Vlog. Ayan, dyan sa Barangay Bugas ng Borongan City. Shoutout kay Kapishing. Shoutout kay uh, Bon Fishing T V. Shoutout kay Kabosing R R C. Ayan, shoutout. Shoutout kay Binpox T V Official. Shoutout kay Boss Roy twenty-two. Shoutout kay B E G Fishing. Shoutout kay Biri Espero. Sa lahat ng mga Espero dyan sa Biri Island. Shoutout kay uh, Winsky Vlog T V. Shoutout kay uh, Carventure Mix Vlog. Ayan, ng Iligan City. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating uh, shoutout. Bali yung gusto mo pa shoutout, uh, comment lang po kayo below. At sa hindi na shoutout sa ngayon, bali sa next upload na lang po tayo. Hello baby! Ano yan, baby? Uh, sige, thank you baby.
Tata.
Okay, thank you. <laughs> Lalaro na yung ano, si baby. So ayan mga idol, bali sa next upload na lang yung ating ibang shoutout kasi mahaba na yung ano natin, yung shoutout natin. So hanggang sa muli mga idol, ako ito po pong nagpapasalamat po sa inyong lahat. Yun, happy happy new year po sa lahat ng mga subscribers natin, mga silent viewers, ayan.
Mega love shoutout po at sa mga viewers natin nasa ibang bansa, yung mga O F W natin. Yan, thank you po sa walang sawang pagsuporta. Happy New Year po sa inyong lahat. Lagi na lang po tayong mag-iingat sa anumang trabaho natin. Thank you po. So ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig pa sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ito po sa pong humingi po sa inyo na may mag-iwan po kayo ng inyong like, pasubscribe mga idol, at pakipindot na rin yung notification bell natin para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video. Ayan. At syempre ako ito po ang napapasalamat sa lahat ng mga viewers natin. Ayan na. Hindi po nag-skip ng ads. Ayan. Maraming salamat po. Diyos magbayad na lang po mga idol sa kabutihan loob na ipinamamalas nyo po sa akin. Malaking tulong po yan para sa revenue po natin. Yan, makaipon tayo ng paunti-unti. Maraming salamat po. So ayan mga idol, uh, kita-kits na lang tayo sa next upload natin. Sana magkaroon tayo ng adventure bukas. Subukan natin mamana. Bale, hiram lang naman na tayo ng ano ng camera kay Idol J P kasi hindi pa dumating yung ano natin, bagong camera natin. So excited na tayo. So ayan mga idol, kita-kits na lang. Ingat and God bless at see you next upload natin. Bye bye!